Ngayong araw nga pala guys, ay sisimulan ko na ang munti nating business. Maaga nga pala ako nagpunta sa fish farm para mamili ng mga isda. Dahil baguhan pa lang tayo, konting paninda muna ang ating bibilhin. Tamang-tama nga daw pala ito para sa ating panimula. Na-set up ko na kasi itong pinakamalaki nating aquarium. Dahil nga dito marami na naman bata ang pupunta sa bahay para mamili ng isda. So paano guys? Tara! Ngayong araw nga pala guys, ay lilinisin ko na itong pinakamalaki nating aquarium. Matagal-tagal na nga rin pala itong nakatambay sa labas kaya puro dumi na. Naisipan ko na nga pala itong linisin dahil maglalagay na tayo dito ng isda. Sisimulan ko na kasi ang naiisip nating negosyo. Nagpatulong na nga pala ako kay Kuya Dan para maipasok to sa loob. Hindi ko kasi to kakayanin kung tayo lang mag-isa. Para makita nga pala ng mga tao na meron na tayong paninda, dito ko nga pala siya ilalagay. At dahil excited nga pala tayo sa mangyayari, maglalagay na tayo ng tubig. Binabala ko nga pala itong lagyan ng mga molly at mga tetra. Nakikita ko kasi sa mga pet shop na napakaganda nilang pagmasdan. Kaya naman manggagaya muna tayo para makapang-akit ng customer. At dahil bagong-bago ang ating tubig, magpapalit na tayo ng mga filter. Kahit washable nga pala to ay kailangan na rin natin itong palitan. Mabuti na nga lang guys, laging handa si Kuya Boy Machonurin. Nag-i-stock kasi ako nito dahil malayo pa ang pet shop dito sa aming bahay. Sa susunod nga hindi na kayo lalayo at sa akin na kayo bibili. Makukumpleto na nga pala tong ating setup at ilaw na lang ang kulang. Bigla ko naman naalala na mayroon tayong tinatago dito sa baul. Sana nga ay hindi pa to sira at pwede pang magamit. Mabuti na nga lang guys, gumagana pa ito at umiilaw pa. Muntik ko pa nga pala makalimutan na maglagay ng anti-chlorine. Tamang-tama nga ito habang namimili ay nasa cycle na ang ating tubig. Kaya naman guys, samahan niyo si Kuya Boy Machonurin para mamili ng paninda. So paano guys? Tara! Hindi ko na nga pala alintana kahit umuulan. Tamang-tama kasi to dahil hindi pa tayo naliligo. Mukha na rin kasi tayo mabaho at hindi na maganda ang amoy. Char, kung inyo nga palang napapansin, hindi nga pala si ito ang ating gamit. Bagong paligo kasi yun kaya hindi na natin nilabas. Bale guys, nandito na nga pala tayo kay Tisoy Fish Farm. Sa mga nakasubaybay nga pala sa atin, palagi tayo namimili dito ng mga isda. May mga black molly at mga platinum molly nga pala tayo dito nakikita. May mga bata nga palang pumupunta sa bahay na magbenta daw ako nito. Bago nga ang lahat, mamimili muna ako ng mga tetra. Ito nga pala yung mga nag-glow in the dark pagsapit ng gabi. Ang kaso nga lang guys, walang kulay green at ito na lang ang mga available. Mas maganda sana kung merong neon green para buhay na buhay ang kulay. May two color nga pala dito, ang kaso lang hindi ganun katingkad ang kulay. Kahit ganun pa man ay walang makakapigil sa atin at mamimili pa rin tayo ng paninda. Sobrang satisfying talaga kapag namimili ako ng isda. Nag-i-enjoy kasi ako mamili kung anong uri ang ating bibilhin. Napakatingkad nga rin pala ng kulay ng mga neon red. Hahaluan ko nga din pala to ng mga neon orange. Muntik pa nga masama itong mga pingpong pearl scale. Kalahi nga pala nila ang mga uri ng mga goldfish. Bale guys, ibebenta ko nga pala to ng hindi ganun kataas ang presyo. Yung tama nga lang at abot kaya ng mga bata. Sasamahan nga pala natin to ng mga molly. Ito kasi ang palagi nilang hinahanap at nire-request. Kaya naman guys, your wish is my command. Ang tawag nga pala sa uri ng isda nito ay platinum yellow molly. May mga platinum white nga rin pala nito at mga kulay black. Sa lahat nga pala ng uri ng isda, ito nga pala ang pinakamura. May nakita naman tayo dito mga baby Oscar fish. Isa nga pala silang uri ng monster fish na lumalaki. Bibili nga rin pala ako nito ng mga ilang piraso para meron tayong pambenta.
Maganda nga pala tong alagaan lalo na kapag meron kang malaking aquarium. Bumili na nga pala ako ng anim na piraso at paunahan na lang kayo. Kailangan ko na nga rin palang umuwi ng bahay dahil baka madagdagan pa to. Kapag mag-uumpisa nga daw pala tayo ay kailangan konti lang. Yung tama lang ang mga piraso para hindi tayo malugi. Pagka-uwi ko nga pala sa bahay ay kailangan muna natin tong i-acclimate. Syempre guys, para hindi sila ma-water shock at madedo. Kailangan nga pala natin tong pag-ingatan dahil ito ay mga pambenta. Maglalagay nga pala tayo dito ng aerator para meron silang oxygen. Kakailanganin nila ng karagdagang hangin dahil dito sila magsasama-sama. Bumili na nga rin pala ako ng mga P O two para sa ating mga customer. Para kapag bumili kayo ng isda sa akin ay meron na rin kasamang pagkain. Pasensya na nga pala sa mga nagme-message sa atin. Sobrang dami nyo nga pala at hindi ko na kayo masagot. Sa ngayon nga pala ay puro walk-in lang ang tatanggapin kong customer. Pag-aaralan ko pa kasi kung paano magpa-ship ng mga ganitong klaseng isda. Naaawa din kasi ako sa kanila kapag babiyahe pa sila ng malayo. Maglalagay din pala tayo dito ng mini castle para naman kahit papano ay magkaroon ng design itong ating aquarium. O diba guys, napakaganda! Nagkaroon na nga pala ng buhay itong ating aquarium dahil sa kanilang mga kulay. Nakahiwalay naman itong ating mga Oscar fish na nabili. Hindi nga pala sila pwede isama sa iba dahil baka kainin nila ang ating mga paninda. Mura ko nga lang pala itong nakuha at ibebenta natin to na tama lang ang presyo. Kumita nga lang pala tayo dito ng maliit na halaga ay masayang masaya na ako. Makikilagay naman sa comment section kung ano magandang pangalan dito sa ating mini fish shop. So paano guys, hanggang dito na lang. Maraming salamat sa panonood. Paalam! Yeah!